Ang lakas ng bangus, oh. Oh. <laughs> Ang lakas, oh.
Ang lakas, napakalakas. Ah, ah, ah. Ah, ah.
<laughs> Gago.
Oh, kapit mo na eh. Wala pa, sayang.
Gago, ang lakas, oh. Lumalangoy pa. <laughs>
Putang na! Ay! Matanga-tanga yan si Nico.
Ganda, oh. Yellow. Kuya. Uy, bangus. Mga Marites.
Si Mare.
Huli nila. Mm. Sarap.
Oh, oh.
Hello. Over, over na ang pang-ulam natin.
Ito, ngayon lang, oh. <laughs> Ay, matik naman sila, oh.
Isa ikaw. Oh, maroyo. <laughs> Lapla, oh.
Uy.
Ah, pero pag makikita mo yung kulay, layo mo dyan. Oh, dyan, oh, dyan. Yan, oh. Ang laki yan, ah. Oy! <laughs> Ay! Yun, huli. Dalawa na. Alright, nandyan lang. Hmm, enjoy. Tilapia. Yun. Ganda, no? Hindi clean. <laughs> Ang laki. Ang laki. <laughs> Oh, oh, sige nga, sige nga. Oh. <laughs> Oh, mga kaloy. <laughs> Oh, sige, sige. Sige.
Ay, napapakawalan mo na naman, eh. Ah, kiss mo. Ayun, very good. Thank you.
<laughs> Yo! Oy, gago! <laughs> Guys, yung mga huli namin, no? Mga bangus. So, yung mga buddy, no? May nakamiss ba sa akin dyan? Wala. <laughs> Wala lang sa akin kasi gusto ko maramdaman yung laro, eh.
Hindi na.
Ayan, oh. Pipising na naman kami, oh. Ah, si Mia.
Tulog muna ako.
Si Kuya Jeff.
Tulog muna ako.
Ate, pakilala ka. Si Jeff, shoutout ka ba?
Shout out sa mga mari.
<laughs> Kaya nga, Kuya Jeff, baka meron kang mabatiin.
Shout out sa mga mari.
Wala yung shoutout? <laughs> So, ayan guys, dito na naman kami kila Aling Nene, no? So, ayan guys, namiss ko kayo, no? So, tagal natin di nakapag-fishing, no? So, ngayon na lang tayo ulit mag-fishing. Andito tayo kay Aling Nene, no?
Ayun. So lumipat tayo ng peso. Galing tayo sa Santa Lucia, no? So pumunta tayo dito sa Coloong. Tapos may kasama tayo ngayon. No? Dahil puro baklas tayo ng bidbid doon, magbabangus na muna tayo dahil naiinis tayo eh. So ayan. Ay sila Kuya Jeff.
Nang.
Saan tayo? Doon tayo?
Doon tayo.
Ayan ah.
Malayo eh.
Doon tayo. Sa dulo, oh, sa mapuno.
Saan ba tayo? Oh.
Kayo, kahit saan dyan.
Eh, pwede dito. Doon, oh. Dito. Pwede tayo dito.
Oh, gusto nyo, dito na lang?
Pwede muna dito. Naulan pa naman eh.
Oh, sige, dito muna.
Ano?
Wala. Okay, gusto nyo, doon sa gitna konti. Oh, doon oh.
Oo nga.
Pwede, pwede, punta na lang tayo doon.
Ito, ito, sa may pangalawang ano. Mm. Tara. Yeah. Alright. So, ayan. Fishing kami ngayon. Ngayon lang ako ulit nakapag-vlog. Kasi nga, busy. Pare-pares kami busy. Di ba, B?
Oo.
Pitikin mo, kuya. Ayun na. Yan. Gi. Doon ka sa gitna, kuya. Oh. First bangus. Huli na. Meron. Ano yan? Kuya, control mo ha. Baka sabit ka. Yan, dyan sa gilid. Yan. Uy, bangus. Oh, huli ka agad, no? Oh. Sige, roll pa, kuya. Sige, roll mo. Ayan, oh. Nakabangus na kami. Sumabit ba? Gutom kayo, ha? Gusto nyo ng tinapay, ha? Ayun, oh. Oh. <laughs> One point. May unang bangus na kami. Kay Kuya Jeff. Alright.
Isa lang.
<laughs> Hmm.
Isa.
Hmm. Hmm. Picture kita. Ayan, oh. One, two, three. Smile. Diba? Alright. <laughs>
First.
Kunin natin yung B, B, B I natin. Okay, hindi mo lang. Hmm. Pala ulo una. Baka makawala. Okay, kaya. Opya. Hmm. Tayong bangus. Ate Elsie, wala kang babatiin?
Manok talaga na ano.
Ha? Yung mga ano mo.
Say hi to Marite.
Amigas mo.
Si Mare.
May huli, kuya? Toby.
Si Mare?
Yan, oh. So, pipishing kami ngayon. Kuya Jeff, one zero tayo, Kuya Jeff, ha? Ha?
So yan. Tagal tayo di nakapag-fishing kaya namiss natin ngayon, nagka-time tayo at sinulit na natin, no? So lumipat lang kami dito. Nag-try ako magbidbid kanina, kami dalawa ni Mia, kaso medyo kanina pa ako nababaklasan.
Aarte pa ba ako? Pinakita ko.
So ngayon,
Ang masarap talaga dito, te, sa mga ganito, yung kaldereta, yun kasi pampalasa.
lumipat kami dito para magbangus. Alis ng stress, no? So, sayang naman yung araw eh, pagpalilipasin natin. Tuloy-tuloy lang dapat, no? Kahit umuulan. Hmm, sarap naman yan.
Kain ka? Kain ka?
Hmm, chicken yan ah. Ano, adobo?
Bobo, walang sabaw eh, prito.
Ah, prito. <laughs> Adobo pa. Huwag mo naman ako eh. Wala ka namang kano. Sit-sit dito. Peke mo man lang.
No.
Hmm.
Nabubo pa ito. Tagal.
Hmm. Sarap. Sarap mo sa subo. Bigbig dyan oh.
Masayang masaya si Nico. Masaya ka, Bi?
Hmm, ma'am. Pag-fishing ako ulit ah. Hmm. Laki mga kumakawag dito kaya ngayon eh.
Paano? Moody lang yung kasama niya.
Hmm.
Matagal na hindi nakakapag-fishing.
Moody.
Tagal na to eh.
Moody yung kasama niya.
So yan, sa mga grupo ko nga pala dyan. Sa mga tropa dyan. Pasensya na kayo, di ako nakakasama. Puro kayo aya sa akin. Tatanggihan ko kayo. Medyo iba na kasi. Masyadong busy. <laughs> So pagka nagkaroon lang ng konting time, tsaka tayo nakapag-fishing. So yun guys, na-miss ko rin kayo. Ang tagal natin di nagkita, no? Tagal natin di nakahawak ng isda. Nakaamoy. So ayun nga pala si Kuya. Dahil may isda. Huli tong isa, sa kanya ko pinahatak. Ah, para maano niya yung bangus. Iihawi namin yan. So ayan. Siguradong madadalas to si Kuya sumama sa akin sa fishing. Ayan, magiging fishing buddy ko ngayon. So ayan, update ko kayo pagka nakahuli tayo ulit. Ayan.
Uy, madulas kami ka. Ano ka pa naman?
Oh, ikaw.
Uy, matignan mo sila, oh.
Hmm, maroyo.
Hindi man ako sinama ni tatay di.
<laughs> Royo. Kasama ka pa. Ayan.
Hindi pwede doon, mali, ma- maliit yun eh.
Boss. Makikiinod ako rito. Ano pain nyo, boss? Masa?
Parehas lang yun.
Uy!
Oh.
Dapat ba Eh, malalim na yan.
So yun, nabuta kami ng ulan nga guys, no? Nabuta kami ng ulan. So, medyo na-postpone yung pagpi-fishing.
Tatay.
Nakisilong muna kami saglit. Tignan natin kung ano yung huli. Ano huli dyan, Brad?
Di! Ano?
Ano ba? Tilapia?
Oo, tatay.
Ayan.
Sila.
Ayan. Ay, laki, plapla, oh.
Ay, laki! Oh my God.
Laki, plapla.
<laughs> Oo.
No.
Saan mo ito nahuli, tay?
Arroyo pa isa.
Dito lang?
Dalawa tilapia. Da Ito.
Galing! Nakakatuwa.
Yun, no.
Ay si tatay ah. Dito daw maraming bangus sa dulo. So binigyan tayo ng tip ni tatay, oh. Tsaka nag-fishing kami dun din sa dulo. Mga nahuli din kami malalaking bangus doon.
Wala na tiyak yan din.
Bakit?
So ayan.
Pagkain.
Ha?
<laughs> Tawag na si tatay.
Dali.
<laughs> Tawag na si tatay.
Yari tayo, baka pagbayarin tayo ng cottage dito.
Hindi, silong naman tayo. Ah.
Bakit nasa itabi siya?
Yun oh. Home run. So yun guys. Ito pa rin paing natin, no? Mahiwagang gardenia, no? Tasty. Para sa bangus. At sana makahuli to. So yun mga buddy, no? May nakamiss ba sa akin dyan? Wala. <laughs> So yan, tagal natin di nakapag-fishing talaga. Ngayon na lang uli. Eh, sarap. At least kahit papano, ito na naman tayo. Nagsisimula na naman panibagong chapter ng ating pagpi-fishing, no? Araw, taon, ayun na lang lumilipas. Panahon, no? So, huwag natin sayangin. Dapat, wag puro trabaho, enjoy, enjoy din, no? Yung trabaho nandyan lang yun. Pero yung makasama mo yung mga mahal sa buhay, oras ng bonding nyo. Yung inuubos yung oras sa pagsasama nyo, di ba? Worth it yun. Kahit na napakalabasan, kahit mahirap. Diba? Tulad ngayon, nag-uulan, okay lang, laban lang yan. Nakahuli si Mia, guys, oh. Malaki. <laughs> Oh, laki niya na. Ay niya.
Tanggalin mo na.
Jaguar. Kuya.
Jaguar, ah, jaguar.
Kuya, ito yung jaguar, kuya. Oh.
Ah, jaguar pala yan?
Ito. Ah, pero pag makikita mo yung kulay brown.
Ah, yan pala yan.
Ayan, jaguar, ang ganda. Ang galing mo, ah. Dito.
Ah, ganyan ang jaguar.
Pero ano, meron pa, maliit pa to eh.
Maliit pa.
Pag ah, nakita mo yung malaki na ito, brown na brown.
May mga Oo.
Wano, eh, itagal mo na.
Ay.
Ayun, nahulog na, kusa.
Mm. Release.
Panis.
<laughs> Saglit. Ah, ah.
Paano kita bibigyan?
Ako na. Ikaw na ba ang ano?
Hindi, ikaw na.
Ah. Hmm. Sarap. Sabi ko tayo eh.
Walang tay, walang atay.
Hmm. Chicken joy.
Na. Stop. Okay. Ayun, sige. Sige kuya. Laruin mo kuya, papunta dito. Laruin mo. Sige. Yan. Control kuya. Ano sabi? Yun, laruin mo. Ayan. <laughs> Ayan. Ayan. <laughs> Ayun na, nasa pakain na. <laughs> Oh. Uy. <laughs> Okay. Dalawa na. Alright. Nandyan lang yan eh.
Ay, two points na.
Two points na. So, ayan, di ba? Natutuwa si kuya. So, mission, ano yan. Kumbaga yung mission natin, success. Kasi kahit pa paano, na-relax si kuya, di ba sila? Naiengganyo na naman siya sa fishing, di ba? Kasi sino ba naman di magkakagusto sa fishing, guys? Kita niyo. Relax na relax. Wala kang isipin, kundi yung mahuli yung isda. No? Ang problema mo, hindi mo naiisip ngayon, lahat ng mga stress o yung mga gumugulo sa isip mo, wala. Kasi, tama, nandito sa magandang lugar. Di ba? Magandang panahon. Maulan, para sa akin, maganda pa rin yan eh. Di ba? Relax, malamig, no? Sarap nga eh. So, presko, so, nare-relax talaga yung isip mo tsaka yung katawan mo. So, maganda yon. Nakakaranas sila ng excitement, saya. Di ba? Yun yun eh. So, sana nga mahikayat pa natin sila. At marami pa tayong mahikayat, lalo na yung mga batang anglers na mag-fishing, na mahilig sa gantong ano, di ba? Yun. Saya lang. <laughs> Yun. Bi, ikaw! May huli ka na? Wala pa nga. Kunin mo na yan nga. Dali mo na dito nga. Kunin mo na yun. Tapos yung ano, paing. O, dito ka sa bango. Saan ka magtitilapia? So, ayan. Date. Sana makahuli pa, madagdagan pa. Ayun na, nandito na. Bi, dali mo yung tasty, Bi! Eh, huli.
Kunin ko yung lagay.
Pitik pa, isa. Pitik. Pitik pa isa. Pitik. Yan, okay na. Okay na. Dito ka. Relax lang, relax. Ayun na. Huli na. Huli na, Bi. Ayun na, Bi. Dandan lang, relax ka lang. Pag pupunta dito, gawin mo doon na.
Doon ka, doon ka. Taas mo yung rod mo.
Mas.
Yan, yan ka lang. Yan oh. Ay, malaki to. Ay, malaki to. Oh, relax lang, relax. Ayaw mo na, huwag mo labanan.
Malaki yan? <laughs> Malaki yan?
<laughs> Oh, roll, reel mo.
Mukhang horror. Mukhang...
Ikot, ikot, ikot. Baka, ano, layo mo dyan. Huwag dyan, huwag dyan. Yan oh.
Laki ah.
Laki yan ah.
Pampaksiw.
Oy! <laughs> Ay!
Ah. Ay.
<laughs>
Pwede na to. Woo!
Ayos.
Ay.
<laughs> Ayan. Dali. Habulin natin isda.
Teka lang.
Teka lang. Baka makawit ako.
Oy!
Big boy.
Three points na. Ah, ah, ah.
Big boy.
Mm.
Wala yung ano eh. Nandun eh. Cellphone mo ba ma ano.
Eh, hindi na natin kay... Hindi na natin kailangan yun.
Mm. Uy, three points na kuya. Ipulutan tayo <laughs> marami.
Three points!
Ay, karga, karga. <laughs> Nice one. Ayan.
So guys, panali.
Ayan, huli na uli. <laughs> Sarap mo ata kuya, no? Oh.
Ay, sabi ko sa akin.
Ha?
Mami.
Hey, malaki ba? Laki, no? <laughs>
Grabe. Okay.
Yan, no?
Guys.
Ano kuya? Malaki? Laki, no? <laughs> Okay, relax lang kuya. Huwag mo hayaan dito, ah. Okay, tayo mo. Laki? <laughs> Ayan, no? Yun. Malaki, kuya. Mang Maganda. Okay, laruin mo lang. Ayan, no? Uy. Okay, hayaan mo lang. Mabigat. Oh. Eh, kuya nga. Okay. Ito. Ito, baka matanggal, kuya. Ito.
Eh, sabit-sabit na doon sa amin.
Hmm.
Wait lang, sumabit na doon sa amin.
Ang lakas.
Ang laki kasi.
Ang laki eh.
Oh, sumabit-sabit ah. Ito yung siya.
Hmm. Dami namin huli. Nice one, kuya. <laughs> Sure ball ka na muna namin. Kulit mo eh.
Mm.
Sabit-sabit mo na kami.
<laughs> Laki.
Ayun. Huli. Tilapia. Yun, no? Uy, yellow tilapia, oh. Oh. Ha? Nakahuli <laughs> tayo. Yung jaguar na lang kulang natin, no? <laughs> May bangus na tayo, tapos meron na tayong tilapia.
Tilapia.
Ngayon ako nakahuli na ito, unlock to.
Pwede na yan.
No? Ganda, oh. Yellow tilapia. Alright. Ano to? Anong luto to, kuya?
Prito.
Bigyan natin kay ano, kay Luna.
Prito.
Okay sa... <laughs> So, ayan. Hindi tayo manghuli, no? Ah, marami pa tayo makuha.
Tilapia.
Ganda, no?
Eh, pula. Eh, orange.
Chiclet. Mm-hmm. Orange. Matalim. Lagyan natin no, kuya. <laughs> Ang ganda! <laughs> Pang aquarium. <laughs> Chiclet.
Orange.
Yun, huli, guys. Huli. Kuya! Huli tayo. Yun, oh. <laughs> Matalong po. Laki. Nagkakasabay kasi huli ko dito sa isang ano eh. Tatlong kilo, kuya. Tatlong kilo. Tatlong kilo. Ano? Yan. Ito ba?
Nakahuli ka di?
Mm. Tagol. Apahap. Uy, lakas oh. Hmm. Lakas oh. Mm.
Video kita. Ay,
Hmm, sarap. Hmm. Uy.
tingin.
Uy. Uy, laki oh.
Yeah! Ang laki!
Medyo mo, abi.
Ang laki.
Mm. Hmm, tanggalin mo.
Hulog.
Ito.
Okay. Oh. Okay. Oy! <laughs> Oh.
Ano, isda? Anong?
Bangus.
Ah, bangus oh. Uy, lakas oh.
Wow. Uh. Oy.
Tignan natin. Baka wala.
Hulog alam ko.
Oh.
Laki oh. Ay,
Natin. Game na. Angat mo na.
laki oh.
Angat mo na.
Isang kilo.
Laki ah. Oh. Galing oh.
Ang laki.
Wow. Laki, ang bigat.
Laki ah.
Hmm.
Meron ka.
Laki nakuha niya.
Basahan.
Alright.
Hmm, laki.
Laki. Wow.
Alright.
Wow, tatlong kilo.
Oh, wow.
<laughs> Over, over na ang pang-ulam natin.
Ito, ngayon lang oh. <laughs>
Yung isa, pitikin mo. Pitikin mo yan.
Oh, teka lang. Oh.
Kinakagat.
Oh.
Meron?
Pating.
Huli.
Huli. Ay, hindi nga.
<laughs> Wala.
<laughs>
Wala pa.
Ano pala?
Wala nang pae.
Ang laki oh.
Laki, no?
Hmm. Laki ito.
Ayan, meron na uli. So yun na, kailang bangus na kami. Ate Elsie.
Five, six na.
<laughs> So,
Isang kilo na oh. Isang kilo na mahigit oh.
so bangus na bangus na tayo, no? Oh, yung pulutan. <laughs> Telsi, pulutan na tayo, Telsi. Alright, pukol tayo ulit. Meron pa tayong bangus dito. Naglilibang na ako, naglilibang ako doon ng tilapia. So, diyan ko sinahuli yung yellow tilapia. Tapos jaguar. Ang target ko talaga jaguar. Kaya pagka meron kumagat sa akin bangus, binibigay ko sana kila kuya para matry nila yung hatak ng bangus. Eh dahil nandun sila sa malayo, inatak ko na to. Gusto ko sana yung jaguar. Jaguar talaga target ko. Dito lang ako, nakaupo ako dyan. So, iwanan natin uli yun para focus tayo sa jaguar. Jaguar talaga gusto ko mahuli, guys. Uli. Ang laki.
Oh, yan.
Ang laki.
Siya.
Mm.
Aray ko. Yan, yan. Teka lang, teka lang. Bibigyan kita. Wait lang.
Tilapia.
Ayan.
Jaguar.
Wala yung isa kanina eh. Ano yun, Nyet?
Ano yun?
Hmm?
Ayun na.
Tilapia. Ay.
Mm.
Ay, putya, nakawala na naman.
Ay! No! Nakawala na nga.
Wala na naman.
Ano yun?
Tang ano, ilang beses na putol yung ano.
Ayan yung kasang.
Ano ba yan?
Patanga-tanga ka, no?
Sayang.
Dalawang beses na, lalaki pa naman.
Ano yun?
<laughs> Bangus.
Ang lakas talaga ng bangus, ano?
Grabe na.
Ayun ang uso eh, oh.
Nasaan yun?
Ayun na. Naiwan.
Nguso.
Wala.
Ang tsopaw.
Sayang.
Yan, huli. Pitik.
Ah, hindi kita gagayahin. Huhulihin ko tayo. Ka.
<laughs>
Sasayangin mo ko.
Ang yaman mo na. Dalawang baklas ako. <laughs> Oh, sige nga, sige nga.
Huhulihin mo pa rin kita.
Oh. <laughs> Huwag mo makakaloy. <laughs> Oh, sige, sige. Sige.
Ka.
<laughs> Sige.
Go! Woo!
Oh, sige na.
Kuya Jeff!
Angat mo, angat. Okay, okay. Ay, mabigat. Ano kay?
Laki oh.
Oh.
Ano? Tama.
Galing mo, yabang mo naman.
Kuya Jeff!
<laughs>
Ay, napapakawalan mo pa naman eh. Sayang. Naghirapan talaga yan eh.
Ang yabang mo. <laughs> Ang tagal mo.
Pinaghirapan natin eh. Ito.
Yabang mo rin eh, no? Nakawala lang sa akin kasi gusto ko maramdaman yung laro eh.
Hindi. Hindi na. Lalaruin mo.
Tanggalin mo, tanggalin mo.
Teka.
Ayusin mo.
Lalaruin mo pa eh.
Dalawa na ako. Dalawang ganito kalalaki oh.
Oh, baka pakawalan mo pa. Teka, teka.
Habang mo, dali.
Teka, teka. Oh, hindi po ito.
Ang lakas ng bangus oh. Oh.
Napunta pa kayo.
<laughs> Ang lakas oh.
Ang lakas. Papakawalan. Ah, ah, ah. Ah, ah.
<laughs> Gago.
Oh, kapit mo na eh. Wala pa, sayang.
Gago, ang lakas oh.
Pata.
Lumalangoy pa. <laughs>
Putang na. Ay! Matanga-tanga yan si Nico. Oh, dali, oh. Laki mo na.
Teka.
Mariusip na yan. Oh, tapos.
Ang yabang mo talaga eh, no?
Oh, hatak.
Angatan natin tuloy.
Ako umano niya na. Ako, ako niya, ako pumukol niya na.
Daliri mo, daliri mo.
Ba't nasa iyo?
<laughs>
Daliri mo.
Oh, ayan. Oh, sige, go. Oh, angat.
Ang laki oh. Ang laki.
Angat. Angat.
Oh, sobrang laki oh.
Pak! Oh, nice. <laughs> Laki. Yeah, dali mo. Hawak mo ah. Yakapin mo agad. O, kiss mo.
Ah, <laughs> bangus.
Oh. Oh, kiss mo. Yun, very good. Saan uso? Oh, very good.
Eh.
Ay!
Ang laki oh.
Patayin ko na muna.
Huwag na, okay na yan.
Okay na. Dami, oh.
Ayun oh, ayun yung hinahanap ko kuya, oh, ganun, jaguar.
Ang sarap gagawa.
Sarap pa naman oh.
Dalawa, kahit dalawa lang tayo.
Mm, ang sarap oh.
Walong kilo yan eh. Kakain lang kami. Bakit magkakadikit? Nagkakabuhay yan.
Ang sarap yung jaguar.
Hindi. Wala yun.
Buti hindi tumatapos tatay.
Ayun oh, yun oh. Yung punong rep. Wala. Ayun oh. Oh.
Huli.
Pwede.
Sana ma-jaguar.
Bangus. Bangus.
Bangus, malaki rin oh.
Tumabid na.
Mhm. Ay. Ay, sumabit. Uy. Opya, huwag ka nang.
Wala, kala ko hindi pumitik dito eh.
Hmm.
Uy, ka naman. Ganyan.
Ayun na. Ah, okay na. Sure na yan. Ano? Hmm. Layo mo dyan ah. Okay, pasok. Ang laki. Baby. Oh, huwag mo na ikot. Sagad na eh.
Ganda ba? Oh.
Teka. Ano si kuya?
Oh.
Ah.
Sarap magbayad.
Kaya baka masima ka.
Yak mo to.
Hmm.
Ay.
Sige.
O baka pakawala mo lahat yan.
Hmm.
Ang dami niyan. Ay, ano?
<laughs>
Basahan.
Hindi. Ayan.
Ayan.
Ayan na si tatay.
Yo! Oy, gago!
Ayan, ayan.
Buti na lang. Buti ko yan nag-uwawa. Kung ikaw na naman, wala na naman. Lintik.
Guys, yung mga huli namin, no? Mga bangus.